Hinugasan ko nga muna ito nga mga pork chop, tsaka ko naman tinusok-tusok nga nitong kutsilyo. Para kapag ka nga binabad ko ito ay pumasok nga sa loob ng pork chop yung mga pampalasang ilalagay ko. Pagkahiwa nga nitong apat na kalamansi ay piniga ko na nga dito sa may pork chop. Sinunod ko na nga maglagay dito ng patis, bali nga tinansya ko na nga lang ang paglalagay nito. Bud na nga din ako dito ng pamintang pino at tinansya ko na nga lang din ang paglalagay nito. Pagkatapos ko ngang ilagay yung mga dapat kong ilagay ay nilamas ko na nga yung pork chop para naman ma-absorb nga nito yung pampalasa na nilagay ko. Nung okay na nga ay nilagyan ko na nga ng takip ito ngang container. Imamarinate ko nga lang muna to kahit nga 30 minutes, kaya naman nilagay ko nga muna ito nga sa ref. Ito naman ako sa may lababo nga nagpunta at huhugasan ko na nga ito nga mga pinagkainan namin ngayong umaga. Konti lang naman ito kasi nga ay nagkape at nagtinapay lang naman yung mga estudyante ko kanina ngang umaga. Bago ko nga sabunan ito ay hinuhugasan ko nga muna para naman matanggal nga yung mga nakalagay dito sa mga pinagkainan namin. Mga ilang piraso lang naman ito kaya naman saglit nga lang ito at ito nga't babanlawan ko na nga yung mga hinugasan ko. Nung natapos nga ako ay binanlawan ko nga itong basahan na nandito nga sa may lababo at pupunasan ko nga yung palibot nitong nga lababo namin. Hindi nga maganda ang panahon ngayon. Sana nga ay pag naghatid nga ako ng pagkain sa school ay hindi nga ako abutin ng ulan sa daan at napakahirap talaga maglakad at may bit-bit pa kapag ka nga umuulan. Pinagbukas ko nga kanina si Sia ng TV para naman kapag ka nga may ginagawa ako ay nalilibang naman ito at hindi nga ako kulitin. Time check, 9:30 ng umaga at naisip ko na nga na magsimula na nga ako magluto. Bali nga ang uunahin ko nga ay eto nga ang gravy na sausawan nga ng pork chop na iluluto ko mamaya. Nagsalang na nga ako ng kawali dito nga sa may kalan namin at nung mainit nga inilagay ko na nga itong butter. Pagkatunaw nga ng butter ay naglagay na rin ako dito ng 2 kutsara na harina. Gamit nga itong wire whisk ay hinalo-halo ko nga lang itong harina dito nga sa may butter. Tutunawin nga lang natin itong harina nga sa butter at pag okay na nga ay maglalagay ako dito ng 1 cup ng water. Hinalo-halo ko nga lamang ito tapos nga ay naglagay din ako dito ng konting toyo pampakulay lang. Nilagyan ko na nga din ito ng pamintang pino. Tansya-tansya nga lang ang ginawa ko dito. Aantayin ko nga lang na kumulo ito at kapag ka nga kumulo na ito ay ilalagay ko na nga dito yung beef cube. At hinalo ko nga lamang ulit ito at aantayin na nga lang natin itong kumulo at lumapot na at luto na nga ito ng gravy natin. Mga ilang minuto pa nga at okay na nga ang pagkalapot nito kaya naman ito na nga yung gravy na niluto ko, okay na ito. Pagkatapos ko nga magluto nitong gravy ay nagtakal naman ako ng bigas dito nga sa may kaldero namin. Dalawang beses ko nga hinugasan ito nga bigas namin at yung pangatlo nga ay ito na nga yung pinakasabaw niya. Pagkahugas nga nitong bigas ay sinalang ko na nga dito sa may kalan namin. Sa kabilang kalan naman ay magsisimula na ako magprito ng binabad ko nga na pork chop. Fast forward na nga tayo mga mare at nakaprito na nga ako ng pork chop at naglagay na rin ako ng kanin dun nga sa lagay ng mga pagkain nila. Aayusin ko nga muna itong mga pagkain na dadalhin sa kanila bago nga ako maligo ng mabilisan. Dahil kanina nga ay nagchat yung isang anak ko na maaga nga daw ang break time nila, 11:15. Pagkaligo ko nga at pagkabihis ko ay aalis na nga rin ako papunta nga sa school nito. Malapit na din ako dito nga sa may high school.
Pagpasok ko nga dito sa may gate nga ng high school ay napansin ko nga na hindi pa nga masyadong puno yung mga lamesa, kaya naman napakaluwag pa nga ng paglalagyan ko. Dahil na din siguro na mas maaga nga ako nakapagdala ngayon ng pagkain nila. May program kasi mamaya nga dito sa school kaya naman mas maaga pa nga silang pinag-break time. Fast forward na nga tayo mga mare at nakauwi na nga ako dito sa amin. Umabot ka nga sa panonood hanggang dito ay maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakaka-follow sa page ko, paki-follow na rin po. Yun lang, salamat.